Nagbabala ang ilang mga mambabatas sa Department of Health na posibleng maapektuhan ang susunod na mga pangungutang ng bansa kung hindi tutugunan ang hinihiling na special audit ng World Bank at Asian Development Bank sa COVID-19 vaccination program. Sinabi ni Senador Francis Chiz Escudero na kasama nga sa loan agreement sa ADB at World Bank na kailangang isailalim sa audit ang inutang ng gobyerno. Dapat anya itong sundin ng DOH at kung hindi ay posible maapektuhan ang future loans ng gobyerno sa dalawang institusyon. Sa ngayon, nagpadala na anya ng demand letter ang Commission on Audit na kung hindi tutugunan ng DOH ay may issue sila ng subpoena. Nananawagan din si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III sa DOH na maging sa Department of Finance at Department of Budget and Management at sa Interagency Task Force na makipagtulungan sa special audit sa ngalan nga ng transparency. Nakakalungkot anyang isipin na pinahihirapan pa ng DOH ang pag-audit sa COVID-19 expenses kaya't hindi maiwasan na magkaroon ng impresyon na mayroong dapat busisiin sa paggastos nito. Sa panig naman ni dating Senate Minority Leader Franklin Drilon, sinabi nitong posibleng maituturing pa rin na unliquidated ang halaga ng inutang ng gobyerno para sa pagbili nga ng bakuna hanggat hindi natatapos ang special audit. Kung unliquidated anya ay maaaring ipag-utos ng COA ang pagre-reimburse sa halaga habang ang World Bank at ADB ay posibleng hindi na umaksyon sa ibang loan applications ng Pilipinas. Una nang nilinaw ng COA na hindi sila saklaw ng non-disclosure agreement ng gobyerno at mga manufacturers ng bakuna, kaya't hindi nito mahadlangan ang kanilang pag-audit. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.